Tagal tayo. Rocky!
Ah! Ano nagawa ko?
Gusto mo ikaw naman.
Saglit lang.
Gusto mo ikaw?
Ano nagawa ko? Na-zoom ko ata. Paano yun?
Gusto mo ikaw?
Nawala kayo lahat.
Oo?
Na-zoom ko ata.
Ibalik mo.
Paano yun? Ba't ganun? Ano ba? Ay.
Ayan. Ayun. Hmm. Atras ka konti para kasama si minako. Sige, atras ka konti. Ikaw susunod ah. Ba't wala ako? Hindi ko bibigay. Hindi mo bibigay yan. Ba't ako nang sa baso? Rocky!
Minako, tingin naman. Tingin ka dito.
Minako.
Huwag ka magtago.
Pumasok ka sa loob. Ito. Sinundan tayo ng pusa, oh. Ikaw mo yung pusa. Rocky.
Bulaga.
Baka bumaliktad tayo, ha? Eh, baka bumaliktad tayo. Gaki. Ay, shit, gago. Kilikili ko. Nakita mo? Siko naman ka na.
Bakit?
Experience ka.